Isang prosesong sinusulong ng mga makapangyarihang politiko sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ang kanila pong layunin ay hindi lamang baguhin ang probisyon ng pang-ekonomiya ng ating saligang batas, kundi pati na rin baguhin ang istruktura ng pamahalaan patungo sa isang parliamentary system upang magsilbi sa mga interes ng mga nais manatili sa kapangyarihan. Mahigpit natin tinututulan at ito po ang panawagan ng Hakbang ng Maisug U S A na nakikiisa sa Hakbang ng Maisug Pilipinas. Ang pagpapatuloy na tensyon sa digmaan sa South China Sea na naglalagay sa buong sambayanang Pilipino sa isang posisyon ng paghahanda para sa digmaan at maaring magdulot ng paglahok ng uh, ating bansa. Ang ating pambansang interes po ay nakapaloob sa ating saligang batas ay tanggihan ang digmaan bilang instrumento ng pambansa at pang-ibang bansa na tropa ay dapat dapat hindi manatili sa sariling bayan. Ang ating pambansang interes po ay nakaugat sa kapayapaan, hindi po sa digmaan. Layunin natin makipagkaibigan sa lahat ng mga bansa at wala po tayong kaaway. Palakasin po natin ang ating pangmatagalang uh, trade and commerce relation sa lahat ng mga bansa dahil ito po ang pambansang interes ng Pilipinas. Dapat bigyan ng ating pamahalaan ang prioridad para sa pangunahing suliranin ng pagkain, bansang ekonomiya, uh, katarungan at hustisya. Saan man tayo naninirahan sa mundo, tayo po ay merong mahalagang gagampanang tungkulin. Sa inyo pong lahat, tayo po ay mga Pilipino, titindig po tayo ng taas noo at ipakita sa buong Amerika na ang ating pinaglalaban ay sa mapayapang pamamaraan upang bigyan halaga at respetuhin ng ating pamahalaan ang ating mga pangunahing karapatang pantao. Ngayon po, Uh, sa ngalan po ng uh, Hakbang Maisug U S A na hinulma at pinorma ng Sara Duterte supporters ng New York, uh, maraming maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa amin uh, para maging bahagi po tayo ng pambansang kilusan ng Hakbang ng Maisug Pilipinas. Ngayon po ay kukunan po natin ng mahalagang mensahe ang ating special guest na nagmula pa sa Pilipinas, si Attorney Vic Rodriguez. Maraming salamat po!
Magandang umaga ho sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa napakainit ninyong pagtanggap at pagsalubong sa akin dito ngayong araw ng linggo kung saan tayo ay maggagawa ng isang parada at uh, bilang uh, paggunita sa Philippine Independence Day. Ako ho ay, uh, uh, this is my, ito ho ang aking uh, pangatlong araw na dito sa Amerika, sa New York, at I stand in solidarity with Hakbang ng Maisug U S A. At ako'y nagpapasalamat sapagkat yung ginagawa ninyong parada rito, may mga placards kayo ng inyong uh, saloobin, ng inyong hinaing at ng inyong hiling sa ating pamahalaan. Napakapalad po ninyo sapagkat dito ay malaya niyong nagagawa yan at naipapahayag ang inyong saloobin. Kami po sa Pilipinas, ang bansang pinakamamahal nating lahat, ay hindi po nakakaranas ng right to peaceably assemble. Yung aming pong right for freedom of expression ay sinisikil. Ang aming pong karapatang magpahayag, ang payapang magtipon-tipon at tawagin ang atensyon ng pamahalaan ay hindi po namin nagagawa sapagkat kami po ay pinipigilan, kami ay pinagbabawalan sa isang sagradong karapatan na may garantiya sa ating sariling saligang batas. Kaya ho yung mga mensahe nyo ngayon, nakakatuwa, yan din po ang ating mensahe sa Pilipinas na gustong ipatid sa kasalukuyang administrasyon at pamahalaan. Marahil, yung hindi po natin nagagawa sa Pilipinas ay nagawa po natin sa Hong Kong kasama yung ating mga kababayang naninirahan, namirmihan at O F Ws doon. Nagagawa po natin ngayon dito sa Estados Unidos, dito sa New York, at ilang araw ho mula ngayon ay gagawin din natin kasama yung ating mga kababayan naman sa Japan. At maraming iba pa kung saan-saang panig ng mundo ay iikot ho ang Hakbang na Maisug nang sa ganon ay maipatid natin sa higit na nakararami nating kababayan ang totoong kalagayan sa Pilipinas.
At uh, again, uh, congratulations to the organizers sa ngayong taong itong uh, Philippine. Salamat din ho sa inyo at hindi naman ho ako paparito kung hindi rin po sa inyong uh, pag-imbita, pag-anyaya, at uulitin ko, hindi ko makakalimutan ang napakainit ninyong pagtanggap sa akin hanggang ako'y nabubuhay.
Mabuhay si Attorney Vic!
Maraming maraming salamat po. Huwag po tayong mapagod sa ating pagmamahal at pagmamalasakit sa ating bansa, sa ating mga kapwa Pilipino. Mabuhay po ang Pilipinas. Mabuhay ang Pilipino. And let us continue with our advocacy of protecting, defending, and upholding our Constitution. Labanan po natin yung peking charter change at huwad na People's Initiative. Maraming salamat at magandang umaga sa inyo lahat.
Ipagdiwang po natin ngayong araw na to ang pambansang kalayaan ng Pilipinas! Mamaya po, pagdating po natin sa estado, sa gitna, lahat po tayo ay aawit Pilipinas kong mahal at ilalatag natin at ibibigay natin ang mensahe ng S D S New York at ang Hakbang ng Maisug U S A. Ipakita po natin ang dangal at dignidad ng Pilipino. Tayo ay maisog, sama-sama po tayong hahakbang ng buong tapang para sa pananagutan, para sa kalinawan, para sa katarungan, lalong-lalo na para sa kapayapaan. Kaya mamaya po ay uh, kumanta po tayo, awitin natin ang uh, Pilipinas kong mahal, na tayo po ay nakataas ang ating mga kamay uh, bilang suporta uh, uh, kay dating Pangulong Duterte at sa mga programa ng nakaraan. Mahalaga po ito kasi itong uh, pagpunta natin doon ay pinapakita natin ang ating karapatan na malaya tayo at mapayapa tayong nagproprotesta at nagtitipon. Mabuhay po ang S D S New York! Mabuhay! Mabuhay po ang Hakbang ng Maisug U S A! Mabuhay! Mabuhay po ang Hakbang ng Maisug Pilipinas! Mabuhay! Mabuhay po ang Hakbang ng Maisug sa buong mundo na ngayon ay umuusbong at yumayabong. Mabuhay! At of course, maraming maraming salamat po, Attorney Vic Rodriguez. Sana po ay huwag kayong madala na muling bumisita sa amin. At sa inyo pong lahat, kayo po ay nagsakripisyo Nagbigay ng inyong mga tulong at resources. Taos-pusong pasasalamat po sa inyong lahat sa inyong pagdalo. Salamat po!
S M N I, attorney, S M N I.
Mabuhay ang S M N I!
Thank you.
Maraming salamat po.
Tinatawagan po namin yung mga tagahawak ng flag, may practice po tayo. Kasi mamaya, pagdating natin sa harap, yung sa may judging area, itataas po natin yung part na blue, bababa ito red. Para makita mo na lang yung malaking flag, okay? Yung mga tagahawak po ng flag, pwede pakipunta na dito.